Ano yun?
Oo.
Sino lang nasa na pareho dalawa.
Ay, ang galing, galing, ang galing.
Ganun kasi dito pareho.
Oo.
Bakit pareho?
Kinagat.
Tayo isa.
Hindi, kinagat niya ako.
I-upload natin yung videos ko sa YouTube. Dali.
Marami siyang video doon.
Ni-report ko sa YouTube yung ano, yung video ko, nilagay ko foul play. Di.
Bakit? Bakit?
Ewan ko kung tatanggalin nila. Ganun kasi dun eh. Minsan, ang pagka-foul play naman, ang, ang tinatanggal nila yung audio lang, pero yung video nandun pa rin. Wala lang yung sound.
Yung video nga yung nakakatawa dun eh. Baby, stand up. Dali.
I love you. In-upload ko pa nga sa Friendster ko dati yun. Tapos yung siguro mga pangatlong araw na realize ko nakakahiya yung itsura ko doon.
Buti naman na-realize mo.
Tinanggal ko rin.
Airam! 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 Baby! <laughs> Baby, <laughs> tawa siya ng tawa.
Video.
Mm-mm.
Kunan mo pati yung ano, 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 ano.